Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines.
40 feet na Christmas tree sa 9th ID pinailawan, mga batang nakasaksi namangha. Mga alagang aso rumampa at nagpakita ng talento sa Petmanship Walk at Run. Tagapangasiwa Troopers ng 9th ID nagpagalingan sa Company Challenge. At sa trivia ni Tito Bal, paano nga ba napapangalagaan ang mental health ng mga sundalo? Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Christine Atole sa detalye ng ating mga balita. 9th ID Camp lumiwanag sa simultaneous Christmas tree lighting. Mga bisita at mga batang nakasaksi namangha sa programa. Narito ang report. Berde, pilak at puti. Ito ang mga kulay na nagbigay liwanag sa 40 feet na Christmas tree ng 9th ID sa isinagawang simultaneous Christmas tree lighting ng Armed Forces of the Philippines nitong nakaraang Disyembre 1 na pinangunahan ni General Romeo S. Brawner Jr. Lalo pang nabigyan ng kulay ang programa sa pagpapakita ng talento ng Candidate Soldier Course Class 779 na nagbigay kasiyahan sa mga manonood. Ang nasabing aktibidad ay nasaksihan hindi lamang ng mga kasundaluhan, kundi pati na rin ang kanilang mga dependents at ilang mga residente ng mga kalapit na barangay. Kabilang narito ang mga batang manghang-mangha sa kanilang nasaksihan.
The best po kasi nakita po namin kahapon na grabe po ang preparation nila.
Sa ngalan po ng Barangay Council ng Barangay Caroruyan, nagpapasalamat kami dahil naimbita kami. Naging witness po kami ng lighting na ito. Masaya, very presentable, ang atmosphere po nagbibigay ng kasiyahan sa bawat isa.
Kasabay nito ang pag-imbita ni Major General Adonis Bahaw sa mga mamamayang malapit sa Camp Elias Angeles para sa napapalapit na simbang gabi at Kapaskuhan. Ang liwanag ng Christmas tree na ito ay simbolo ng pag-ibig at pag-asa ng mga sundalo. Naway ganun rin ang kahulugan nito sa inyong mga tahanan ngayong Kapaskuhan. Kapayapaan para sa lahat. Christina Toles, Spear News.
Spear Troopers proud na inirampa ang kanilang mga alagang aso. Mga talento nito ipinakita rin. Ang detalye ihahatid ni Jiro Banania.
Ito ang bumungad sa loob ng Camp Elias Angeles ng 9ID nitong nakaraang linggo para lumahok sa kauna-unahang Petmanship Walk at Run ng 9ID Veterinary Clinic kung saan inirampa ng Spear Troopers ang kanilang mga alagang aso. Maliban sa pagrampa, ay ibinida rin ng mga fur parents ang mga costume at kakaibang talento ng kanilang mga alaga na binigyang pagkilala ng Spear Division. Habang napalaban rin ang mga ito sa takbuhan.
8 years old po. Galing po to sa K9 na nag-retired po, inadapt po ni Papa.
K9 tapos?
Masaya po ako kasi nanalo po yung aso ko na ano.
We actually appreciate the initiative na ginawa po ng 9ID sapagkat sa amin po sa College of Veterinary Medicine sa Central Bicol State University of Agriculture, this is our advocacy para i-promote po ang animal welfare at responsible pet ownership. At natutuwa po kami na kahit po mga kasundaluhan ay kasama po namin sa pagpro-promote po ng advocacy ito.
Nung nag-ano ang vet clinic, sabi may walk, walk your dog. Sinali ko ang aking alaga. Hinanapan namin ng magandang outfit para maging ayos ang dating.
Ilan ding mga alagang aso ang nabigyan pa ng mga special awards na lalong nagbigay kulay sa programa. Samantala, nitong nakaraang Disyembre 5 ng formal na ipinagdiwang ng nasabing clinic ang ikalawang taong anibersaryo nito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga libreng serbisyo na dinagsa ng mga residente malapit sa kampo. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Tropa ng 81st IB nanguna sa mga aktibidad sa Camarines Sur. Team ng Modified Community Support Program idineploy. Habang Youth Leadership Summit para sa PUP student isinagawa. Yan ang balitang hatid ni Victor Bandibas Jr.
Ilang aktibidad ang pinangunahan ng 81st Infantry Battalion sa Camarines Sur bago matapos ang buwan ng Nobyembre at pagpasok ng Disyembre sa Camarines Sur. Nobyembre 28 nang isinagawa ng unit ang send-off ceremony ng kanilang tropa para sa Modified Community Support Program sa bayan ng Bula, partikular na sa mga barangay ng Kaurasan, Itagun at San Roque Heights. Ang nasabing grupo ang siyang naatasan sa pagtiyak ng kaayusan sa lugar para maipagpatuloy ang paghahatid ng mga programa sa lugar. Ilang araw ang nakalipas nito ay nilahukan naman ng 91 mga mag-aaral ang inisyatibo ng batalyon na 3 araw na Youth Leadership Summit. Katuwang ang ilang ahensya ay nalagpasan ng mga kabataan ang pagsubok na inatang sa kanila sa gitna ng programa. Bago matapos ang programa ay pumirma ang mga kabataan sa isang covenant signing na katibayan ng kanilang pakikiisa sa pamahalaan sa pagkamit ng tunay na kapayapaan. Kapayapaan para sa lahat.
Victor Bandibas Jr., Spear News.
Tagapangasiwa Troopers ng 9th ID nagpagalingan sa Company Challenge sa pagdiriwang ng kanilang ikatlong anibersaryo. Yan ang inantabayanan ni Maymay Cubillas.
Lakas, diskarte at determinasyon. Ito ang ipinakita ng tagapangasiwa Troopers sa pagdiriwang ng ikatlong anibersaryo ng 9th Installation Management Battalion sa pamamagitan ng isinagawang Tagapangasiwa Company Challenge. Ang nasabing unit ay hinati sa limang grupo kung saan sila ay nagpagalingan sa military stakes na kinabibilangan ng land navigation, assemble at disassemble, POW fit, company run, at physical fitness test. Nanguna mismo sa aktibidad ang kanilang commanding officer na si Lieutenant Colonel Lucas na pinamalas ang kanyang angking tibay sa 5 kilometrong takbuhan. Sa pagtatapos ng programa, binigyang pagkilala ni Major General Adonis Bahaw ang mga individual at grupong kinilalang kampiyon sa nasabing kompetisyon. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News.
Sa ibang balita, ating alamin sa trivia ni Tito Val, paano nga ba napapangalagaan ang mental health ng mga sundalo?
Trivia ni Tito Bal.
Tito Bal, paano nga ba mapapangalagaan ang mental health ng ating mga sundalo?
Alam niyo ba na may mga espesyalista ang Philippine Army upang matiyak ang mental health ng mga sundalo? Ang mga sundalo kasi ang isa sa mga nakakaranas ng mga traumatic experiences dahil sa kanilang ginagampanang tungkulin, partikular na ang mga operating troops. Ayon kay Corporal Lovely Lagati, isang licensed psychometrician ng 9ID, may pagamutan at mga professional na mga doktor na nangangasiwa sa mga sundalong humaharap sa mga mental health issues.
Ma'am, sino-sino po ang nangangasiwa para matiyak ang mental health ng mga sundalo at ano ang inyong ginagawang programa para matugunan ito?
So, lahat naman tayo responsible sa ating mental health. Subalit, meron tayong mga kasamahan sa serbisyo na apektado ng kanilang trabaho, katulad na lamang ng ating mga operating troops. So, sila ay madalas involved sa traumatic incident. So, sila din yung prone na magka-develop ng tinatawag nating PTSD or post-traumatic stress disorder. So, kapag ganon, yung kanilang units ay pinapadala ito sa SEASH, sa mental health desk ng SEASH. So, meron tayo doon psychometrician. So, nagka-conduct muna siya ng Mental health assessment. Then, kung siya ay makitaan ng mga simptomas, siya ay i-refer natin sa psychologist. So, meron tayong psychologist sa Army General Hospital. And kung tapos na siya sa psychotherapy at kailangan siya ng medicine, dadalhin naman siya ngayon sa B. Luna. Meron ng mga psychiatrist na mag-a-address ng issues niya.
Sa pakikipag-usap rin natin sa kanya, ating nalaman na karamihan sa mga sundalo ay nakakaranas ng tinatawag na post-traumatic stress disorder, major depressive disorder, at schizophrenia.
So, ang mga cases na madalas na assess namin sa mga sundalo dito sa atin ay PTSD. Dahil nga sa madalas ang ating mga kasama sa serbisyo ay involved sa traumatic incident. So, yun talaga yung pinaka madalas, PTSD. Sumunod ay major depressive disorder. Bihira lang yung case natin ng schizophrenia. So, ilan sa ginagawa natin sa psychosocial support activities, nagkakaroon tayo ng psychological first aid, nagkakaroon din tayo ng trauma risk management.
At para matugunan ang ganitong mga insidente, tinitiyak ng Philippine Army na ito'y maagapan sa pamamagitan ng mga programa. Maliban dito, ilang payo rin ang binigay ni Corporal Lagati para sa mga kasundaluhan upang mailayo ang kanilang kaisipan sa mga negatibong bagay sa kabila ng kanilang hinaharap na mga pagsubok sa araw-araw.
So lahat tayo, di ba? Meron tayong Tae Bo. So mag-join tayo sa mga exercise, yun, magpalakas tayo. Then, iwasan natin yung pag-isip ng mga negatibong bagay, no? Kasi yun, nagde-develop yung anxiety. So, hindi naman kasi natin alam, di ba? So, kakaisip natin ng mga negatibong bagay. So, pwedeng hindi naman yung mangyari. Count your blessing. So, be grateful, no? So, wag natin palaging hanapin kung ano yung wala sa atin. So, maging thankful tayo, maging contented tayo kung anong meron tayo. So, wag tayong maiinggit sa iba kasi mas lalo tayong nasi-stress, di ba? Kaka-compare natin sa iba.
Napakahirap nga talaga ang ginagampanang responsibilidad ng isang sundalo. Ngunit sa kabila ng kanilang mga hinaharap na hamon sa araw-araw, palagi pa rin silang nakahanda para paglingkuran ang inang bayan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
Para sa mga susunod pang dagdag kaalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang inyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal, what na?
At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo. Dito sa Weekly Spear News Review para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.
Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review.
Thank you for your support by watching this video.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.